Kakagising ko nga lang at pagkatayo ko ng higaan ay diretso ko dito sa lababo para maghilamos. Huwag niyo na nga para intindihin yung mahugas na na nakikita nyo. At mamaya pagkatapos ko magkape ay huhugasan ko yan. At pagkatapos ko nga na pala maghilamos, ay magtitimpla na rin ako ng kape. Siyempre, ano pa ba ang kape ko? Kape ko brown. At dumating nga si Mama at may pinatikim sa akin na hindi ko alam kung ano yun. At nung natikman ko, at tinanong ko kay Mama ko ano yun, ay sinabi ni Mama ay puso ng saging na pinrito. Kaya guys, ngayon lang ako nakatikim ng puso ng saging na pinrito. Pero talagang masarap siya. At syempre, hindi naman kompleto ang kape ko pag walang pandesal. Ayan. Ang palaman nga pala niyan ay Nutella. Nakachamba tayo. Pagpasensya nyo na nga pala kung natutulala ako kahit nakapaghilamos na ako. Ewan ko ba? Ganyan talaga ako sa umaga. Lalo na pag nagkakape, tulala, tapos higop. Ayan. Ang bago nga pala ako mag-live ay, siyempre kumain muna ako. Para tuloy-tuloy ang aking pagla-live. At nagkukwentuhan nga kami ni Mama dyan dahil um, na-amaze ako dahil um, ngayon ako nakatikim ng puso ng saging na pinrito. At napakasarap naman. At kita nyo naman, nakailang subo ako mula pa kanina. Kasi usually na pagkakaalam ko sa mga puso ng saging ay ginugulay lang. At ngayon ko lang nalaman na pwede palang iprito yun. Kung makikita nyo kanina, para siyang dilis at medyo maalat din siya. Pero swak na swak sa amin. At pwede rin siyang ulamin o ipulutan. Ayan. At yun nga lang guys, shinare ko lang sa inyo ang aking a day in my life paggising ko sa umaga. At syempre gawa na rin ako ng video for content or for the reels na rin. Thanks for watching mga ano.